Hello guys! <clears throat> Magandang araw, magandang buhay. Meron tayo ditong uupak-upakan. Eto. Uy. Guys, ang sarap naman yan. Uy, isang supot ito. Teka, kukuha tayo ng lalagyan. Iyan. Iyan. Teka nga, teka nga. Oh. Oh, yan. Okay na yun. Okay na yun. Okay na yun, guys. Tikman nga natin. Pwesto. Sarap, seedless. Yummy, tamis. Sarap tong ganito, seedless. Wala ka nang tatapong buto. Lunok na ng lunok. Tama tamis. Sarap. Dami-dami to. Siguro to mga 2 kilo. Yeah. Sarap kumain nito yung medyo malamig. Ayan, kagaya nito malamig na. Habang sarap nito yung habang nanonood, kaya ay habang maganda siguro yung habang naka-live, no? Oh, yun nga, no?
Habang naka-live ka, ito ang kakainin mo. Yummy. Sarap, ang tamis. Yummy. Yum, yum. Okay, salamat guys. Ako'y dito lang at ako'y mangangain pa. Ayan. Grapes na seedless. Bye guys.